Magandang araw, kaibigan. Ako muli si JV Salayo. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Basahin natin ang maikling ebanghelyo ngayon mula kay San Lucas. Sa ating pagbabasa, ilagay mo ang iyong sarili sa eksena. I-imagine mo ang itsura ng mga tao doon. Ano yung kanilang mga suot, ano yung kanilang amoy, at ang kanilang mga facial expressions. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, dumating ang ina at mga kapatid ni Jesus, ngunit hindi sila makalapit dahil sa dami ng tao. May nagsabi sa kanya, "Nasa labas po ang iyong ina at mga kapatid. Ibig nilang makipagkita sa inyo." Ngunit sinabi ni Jesus, "Ang mga nakikinig ng salita ng Diyos at tumutupad nito ang siya kong ina at mga kapatid." Sikat na, rockstar na si Jesus. Crowd drawer na siya, kaya't hindi na siya madaling malapitan kahit ng kanyang mga kamag-anak. At siguro, mahaba na yung kanyang tour, kaya na-miss na siya ng kanyang ina at mga kamag-anak, kaya't pinuntahan na nila si Jesus. Pero ano ang sagot ni Jesus? Ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito ang siya kong ina at mga kapatid. Hindi naman sinabi sa Ebanghelyo na hindi na nga niya tinagpo ang kanyang ina at mga kapatid. Maaari namang pagkasabi niya nito ay nagkita-kita rin sila. Alangan namang pumayag si Inang Maria na hindi niya makausap si Jesus, di ba? Siguro ang mas mahalagang mensahe sa Ebanghelyo na ating pagtuunan ay ang pag-aanyaya ni Jesus sa lahat, sa ating lahat, na maging kanyang ina at mga kapatid. Kay Jesus, lahat ay welcome, basta't tunay na nakikinig at tumutupad sa salita ng Diyos. Alam ni Jesus na maraming tao doon sa kanyang crowd ay naparoon lang dahil gustong gumaling sa kanilang sakit. At yung iba, yung mga Pariseo, ay naroroon upang mag-abang sa kanyang mga sinasabi at maghanap ng butas upang siya ay gawan ng kaso. Mahabagin si Jesus kaya pinagaling niya ang lahat, kahit yung mga humawak lamang sa kanyang laylayan ng kanyang balabal. Ngunit nais niya na ang lahat ay makinig ng maigi at tumupad sa salita ng Diyos at hindi yung lalapit lamang kapag may kailangan. Balikan mo ang eksena sa Ebanghelyo sa iyong imagination. Ano ang itsura ng mga tao nang marinig nila ang sagot ni Jesus? Sila ba ay natuwa o nainis o nalito? O sila ba ay walang pakialam dahil tuwang-tuwa pa sila sa galak dahil sa kanilang pagkakapagaling sa kanilang sakit? Ikaw, ano ang itsura mo doon sa eksena?
Suriin natin ang ating kalooban. Tayo ba ay nagdarasal at lumalapit kay Jesus dahil lamang sa ating pangangailangan? O dahil ba tunay nating gustong sundin ang kanyang mga salita? Sa ating pagharap sa ating mga gagawin at mga desisyon ngayon at sa mga susunod na araw, naway maging ayon ang mga ito sa salita at kalooban ng Diyos Ama, upang tayo ay maging mga tunay na ina, kapatid at kapamilya ni Jesus. Kung ikaw ay na-bless ng reflection na ito, paki-like at paki-share mo na. Ayain mo na ang iyong mga kaibigan at kamag-anak dito sa Landas ng Pag-asa.